So, what's up mga Lods? Good morning, good morning! Kamusta araw niyo mga Lods? What's up? So, kasama na naman natin ang ating kamerang uh, malikot ang mata, malikot ang lens kung saan-saan tumitingin. Kaya, eh, kailangan natin magkaroon ng uh, pang-content. So, sama na natin siya. Okay. Tayo, paparinig na. Oh, uy, saka na naman natingin. Ay, baka naman tayo madali ng asawa noon. Ikaw talagang camera ka, paloko-loko ka. Kung saan-saan ka na naman natingin. Sinisimulan mo na naman yung content natin ng paganyan-ganyan. Ay, nako. Iniyawa. Oh. Pati ba naman yun? Ha? Pati ba naman yun? May dalawa ng kangay? Eh. Magsik mo naman, Tio Supreme. Huwag naman ganun. Oh. Oh, yan, L T O yan. Huwag ka na magtitingin dyan. At mga super sexy nandyan. Oh. Tinuruan mo pa mag-counterflow. Oh, pati ba naman yan? Kaya, maganda naman ito ni, ni ate ah. Pero hindi siya agad dito yung ano. Baka magalit sa atin yan. Ito, yari sa atin. Bandang dulo, nakapuno pa. Ano pa? Pati ka naman yan. Wala ka nang pinatawad eh. Baka yung birthday pa noon. Batiin mo na lang, Tio Supreme. Ah, binabati ko kayo ng Tio Supreme. Happy birthday daw. Magandahan lang daw sa inyong palda. Oh. Hindi ba naman yan? Ah, wala talagang tayong ma madamay na sa iyong pagtingin-tingin niya. Din eh, mga lods, meron din yung kamukha ni Sunshine Cruz na, ba, na maliit. Aray, aray, si ate, si ate. Yun, Ayan, Don Santiago. Pag ako'y nadadaan doon, si Don Santiago ang naiisip ko. Uh, we are now uh, crossing along the way to Wazab, and we will crossing at the Duyan. At here at Judge, uh, what is the name of this judge? Oh, see.
有人。
Judge Luna. Ah, meron na.
Aray ko!
Oh, dandahan at baka naman tayo magbulsa. Multa na. Yan na nga po ang sinasabi ko. Multa na ako. Okay. Stop! Ako, matras na.
Aray ko!
Natrasan na yung isa. Uy, natrasan na ni ma'am. Natrasan. Ayan. Langot-ngot nga, ayan o. Ayan, tanaw. Ma'am, huwag ka mahilig sa kape. Huwag ka mahilig sa kape.
Nakita mo lang yata ako, nervous eh.